Hey guys! Kumusta po kayo? Uh, magandang araw po sa inyo. So early morning po dito mga idol sa ano sa Canada. Uh, welcome po ulit sa aking uh, YouTube channel. So ngayong araw mga idol, uh, papasok na naman kami ng trabaho ng uh, misis ko. Hey mga idol, so ito yung uh, binabaon ko sa ano sa sa farm. So, meron ako ditong uh, ano, tinapay. So yung pasok ni misis alas sais mga idol, pero <clears throat> minsan paiba-iba yung ano niya, yung oras niya mga idol. Hindi naman na uh, naka-steady lang sa six to two. Minsan uh, two to ten, meron may pasok siya na twelve thirty to eight thirty mga idol. So eight hours a day. So meron akong tina ito nga, tinapay. And then ito yung ano ko mga idol, um, thermos. Hindi ako nawawala ng thermos mga idol. So ito pangalawang thermos ko na kasi yung una kong thermos laging nalalaglag. So bungi-bungi, natanggal yung <laughs> So matagal-tagal na rin yung isang thermos ko mga idol. Uh, siguro two years na yon. two years mahigit na yung thermos ko mga idol. So meron lagi akong thermos. So warm water lagi ang ano ko, uh, baon-baon sa araw-araw. Hindi nawawala ito mga idol. Kahit pag nag, may pinuntahan kami, lagi ako may tubig na warm sa ano sa sasakyan. And then uh, ito mga idol, kape. So may kape ako lagi dito. So ito, laman itong tumbler ko, isang ano lang to eh, isang isang cup lang, maliit lang to. So itong tumbler ko mga idol, ano to eh, may sentimental value para sa akin. Uh, ito nga, may ano na to eh, may dent na to eh, ayan, may dent na mga idol. So itong cup na to mga idol, galing pa to ng ano, na, galing pa ng Taiwan. So five um, five years na ako mga idol next month dito sa Canada. So five years na rin to mga idol. Binili ko to sa Taiwan. So matibay talaga mga idol. Kung makita nyo, ayan yung sulat niya is Chinese. Ayan. So yan ang mga baon ko mga idol. Ito yung ano naman, uh, lunch pail. So ganito yung ano namin mga idol, uh, lagayan. Kasi nga, nagpumapasok po ako sa farm, di ba? Dapat uh, hard surface yung mga ano niya, uh, lagayan. Kasi pag hindi, yung bit-bit mo lang yung ano mo, baunan mo, kailangan mong i-wrap ng ano, ng plastic. So may mga plastic kami mga idol sa ano, sa farm. Yung tinatawag na white bags. So ito yung mga baon ko. So ako mga idol, uh, medyo nagda-diet kasi lumalaki yung tiyan. Ang ginagawa ko ito, uh, walang kanin. Hindi po ako nagbabaon ng, kamot, uh, ng kanin. Instead ng kanin mga idol, ng or rice, ang binabaon ko po ano, um, kamote. <laughs> Kamote. Sanay naman tayo mga idol sa ano, sa kamote.
Kasi sa Pilipinas, kamote. <laughs> Kamote tayo mga idol sa Pilipinas. Minsan nga, kamuting kahoy, meron dito mga idol ano, uh, Asian store na malapit dito sa amin, uh, thirty minutes away. Lagi po akong bumibili doon. So ang ginagawa namin sa kamuting kahoy mga idol, ano, uh, yung nilalagyan ng gata, tsaka may konting asukal. <laughs> Sarap. Minsan yun yung pagkain ko sa isang araw mga idol. So sa ano kasi mga idol, sa Pilipinas, uh, laking ano po ako mga idol, uh, laki po akong uh, bundok. Sa bundok po kami mga idol na, ano, na nakatira. So yung uh, ano namin doon, lugar, talagang ano, uh, malayo. So yung uh, kalsada, malayo kami sa kalsada mga idol. So naglalakad pa kami ng ano, ng uh, about uh, forty-five minutes papunta sa bahay. So walang sasakyan yung mga idol ah, walang sasakyan. So lulusong ka dun sa may ano, may sapa, <laughs> may sapa, and then akyat. And then parang bundok yung mga idol eh. Parang di naman gaano kataasan. Parang hill lang, hill. And then dire-diretso taas, patag, and then bababa na naman, and then bababa, uh, akyat, baba na naman. Ganun mga idol yung ano namin doon. Eh, siyempre makahoy. Ayun yung lugar namin mga idol doon. So hindi ko akalain mga idol na ano, uh, makarating ako dito sa Canada. <laughs> Naririnig ko lang eh kasi yung tiyuhin ko mga idol nandito sa ano, sa Alberta. Sabi nila maganda daw talaga sa ano, sa Canada noon. Noon mga idol, talagang napakaganda dito sa Canada. Siyempre, uh, nag-iiba yung panahon mga idol. Kaya sabi ko, gusto ko rin talaga mag-Canada. Pag naririnig ko yung Canada, nakakatuwa eh. So nagtrabaho ako ng Taiwan mga idol. Uh, medyo <clears throat> matagal din ako sa Taiwan. Nag-ipon kasi wala naman ako maasahan eh. Sarili ko lang naman mga idol. Nag-ipon ako mga idol. Yun. Nakaipon ako. Uh, nag-apply na ako para sabi ko pagka mayroong employer, papa-interview na ako mga idol. Ayun. Tamang-tama mga idol. Uh, patapos na yung uh, pang-anim kong ano, pang-anim kong uh, taon sa Taiwan mga idol. So yun ang ina ko. Uh, sakto. Interview ako mga idol. So yung employer mga idol na in-applyan ko, ito rin yun. Hindi na ako mga idol na umalis. Supposed to be alis ako. <laughs> Sa totoo lang, alis sana ako eh. Nung uh, na-P R ako, kasi talaga mahirap yung trabaho dito mga idol. Hindi biro mga idol. So yung uh, trabaho ko dito mga idol, ano, sa umaga, itong kamay ko, hindi ko tumabuka. Totoo mga idol ah, hindi ko tumabuka. Ganyan, hirapan ako mga idol. Grabe. Halos ganyan. Hindi ko naranas sa buong buhay ko. Dito ko lang naranas mga idol. Yung kamay ko, di ko maganyan, no. Ganyan mga idol. Pag ginanyan mo, talagang masakit. Kailangan mong hilot-hilutin sa umaga.
So yung ano po mga idol dito, trabaho. Uh, <clears throat> ito nga, uh, turkey farm. Nasa tur- turkey business kami. So nung uh, napira ko, so nag-stay ako ng uh, about one year. So yun sabi ko sa sarili ko, sabi ko one year pa. And then, ano na ako, tama na, maghanap na lang ako ng ibang trabaho. And then, uh, tapos, inopera na ako ng company mga idol. So, inopera nila ako na maging uh, A M or assistant manager. Sabi ko, ginrab ko. Kasi pag ako nag-apply ng ano, ng ibang trabaho, so magiging ano ko yun, uh, tawag dito, uh, may ilalagay ko sa ano, sa resume. So achievements ko yun mga idol, di ba? Maganda pag uh, ganun may experience ka ganito dito, dito, pag-apply ka, maganda. Points yun eh, malaking points yun mga idol. So yun ang inano ko, sabi ko mag-stay ako ng one year. One year experience as uh, assistant manager. Sabi ko pwede na to. Ayun, uh, paka one year ko mga idol, wala pa nga one year mga idol eh. So <laughs> makaalis na talaga ako mga idol. Yun ang ano ko sarili ko, ay, alis na ako. Kasi mahirap, mahirap pa rin, mahirap talaga. Kahit ganun yung posisyon ko, mahirap kasi mas maraming ano, mas maraming uh, tawag dito, um, responsibility, responsibilidad. Mahirap, mabigat. Ako alis na ako, makalis na nga. <laughs> Makahanap na nga ng ano, ng ibang trabaho kasi mayroon na akong ano, experience ba. Malaking ano yun, tulong sa akin paghanap ng trabaho mga idol. <clears throat> Ayun, nung uh, papaalis na naman ako, ang ginawa nila sa akin, uh, nilipat ako. Ito yung pinapasokan ko ngayon mga idol, nilipat ako. Nilipat ako mga idol, ayun, uh, inopera na naman nila ako. Panibagong posisyon mga idol. Ayan. Nakakatuwa. Pero ginagawa ko pa rin yung ano, kahit nung paalis na ako, yung trabaho ko ganun pa rin. Binibigay ko talaga yung best ko mga idol. Kasi ganun talaga ako magtrabaho mga idol eh. Bigay mo yung best mo para sa huli, wala kang pagsisisihan, di ba? <clears throat> Binigay ko yung best ko na talaga, trabaho talaga. Eh, sanay tayo sa bundok mga idol eh. <laughs> Hindi nila alam yung isang sakong ano, isang sakong uh, palay <laughs> dito sa ano, isang sakong palay sa Pilipinas mga idol. Wala yun. So yun nga, inopera na naman nila ako.
Nung inopera nila ako mga idol, yung pinag-isipan ko muna. Kasi pag kinuha ko to, sabi ko, uh, tinignan ko, binalance ko kung maganda ba talaga yung kakalabasan. <clears throat> Kasi hindi na ako, kasi yung edad ko rin, titingnan ko rin yung edad ko mga idol eh. Bata pa naman tayo, syempre. Titingnan ko yung edad ko, binabalance ko kung okay ba na pag naghanap ako ng trabaho sa ganitong ano, uh, another one year or two years. Okay ba yung, yung edad ko, mabilis ba ako makapag, makapag-apply, makahanap ng trabaho. Kasi gusto ko na naman makakuha ulit ng another experience. Ayan mga idol, as a manager. Ayan. So inopera nila ako ng manager. Inisi, yan, pinag-isipan ko nga, sabi ko. So, so libre yung bahay mga idol, may bahay. May pabahay po yung ganun. Yung mga farm dito sa Canada may pabahay. Nag-isipan ko yung kung malaki ba yung masisave ko, makakasave ba ako. Kasi di naman talaga totally yung uh, bahay is one hundred percent na totally free. So nagbabayad din ako mga idol ng tax. May tax din itong binabayaran. Ayan mga idol. So mga idol, uh, puputulin ko muna ang ating uh, usapan mga idol. And kasi yung oras, uh, si Missus andyan na naliligo. And then, uh, magdadrive na ako mga idol. So mga idol, ito naman yung ano ni, ni Missus <laughs> So ang laman nito puro pagkain niya. <laughs> So ilagay ko na rin dun mga idol sa ano sa sa labas or dito sa may uh, labasan mga idol. Ay mga idol, uh, papanda rin ko mga idol yung sasakyan kasi minus four ngayon. Kailangan natin na i-warm up muna yung ano, yung makina. So ayan mga idol, uh, alis na muna kami ng uh, misis ko mga idol. Hatid ko muna siya. ten to fifteen minutes drive to papuntang trabaho niya mga idol. And then shout out mga idol dyan sa mga bago kong followers eh, or uh, sa aking mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa panood nyo sa aking video. Thank you so much. Yeah. Hey, sorry. Pasok na muna kami. See you on my next vlog.